Hubo't hubad na bangkay ng isang babae natagpuan sa Balanga, Bataan. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Patay at walang saplot nang makita ang babaeng ito sa isang damuhan sa Balanga, Bataan. Ayon sa mga otoridad, huling nakita ang biktima na uminom sa isang bar at sumakay sa isang tricycle bago nakitang duguan at may posibilidad umano na ginahasa bago pinatay.
Sa ngayon, uh, inintay natin yung medical examination result ng uh, SOCO, Bataan SOCO, kung anong resulta, kung ito ba ay confirmed na ginahasa bago pinatay.
Hindi pa rin makapagbigay ng pinal na detalye ang pulisya ukol sa motibo sa krimen dahil marami pa rin silang tinitignang anggulo. Nawawala umano ang mga personal na gamit ng biktima kaya pinag-aaralang mabuti ang naturang kaso. Wala namang nakitang ibang pagkakakilanlan sa biktima maliban sa tattoo nito sa kaliwang binti.
Barbed wire tattoo. Yun lang ang pwede nating masabing possible identification sa posibleng nakakakilala sa kanya.
Panawagan ng Balanga P N P sa nakakakilala sa biktima ay agad na makapag-ugnayan sa kanila para sa pag-usad ng kaso. Hanggang sa kasalukuyan ay tinutugis pa rin ang sospek. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.